Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, aking mga kababayan, so meron naman tayong bagong pag-uusapan. Ito naman ay patungkol sa <laughs> isa na naman nag-viral na membro ng House of Representative na habang nagkakaroon ng isang plenaryo para sa pagboboto ng bagong Speaker of the House, ay meron namang isang congressman na namataan. <laughs> Namataan na nanonood ng e-sabong o online sabong. <laughs> Ay nako. So, aking mga kababayan, bago natin to ipagpatuloy itong ating mga nakakatawa at isang kagimbal-gimbal na isang nag-viral na issue ng isang congressman, ay kung bago man kayo napadpad sa aking channel, please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Okay, aking mga minamahal na kababayan, so ating konting pag-uusapan ngayon ay patungkol dito sa isang congressman na nagngangalang Congressman Nicanor Briones. Alam mo kasi mga kababayan, noong kasagsagan ng nagkaroon ng plenaryo habang isinasagawa yung pagboto ng bagong speaker ng House of Representatives, ay meron namang isang membro nila na habang busy yung nasa iba doon, no, habang nag-aantay ng pagboboto ng bagong speaker, ay ito naman siya ay busy rin sa panonood ng e-sabong. Grabe, no? Sino kaya nag-video nito? At siguro may galit ang nag-video nito sa kanya. <laughs> Wala siyang kaalam-alam, meron pala nag-video sa likod niya, no? Di ba? Kaya, ang malaking pagkakamali niya is hindi man lang siya lumingon-lingon kung ano, safe ba dito manood ng e-sabong na to. At ang depensa pa niya, ano, nakakatawa dito, ang depensa niya ay hindi daw siya naglalaro o tumataya dito. At ipinasa lamang ito sa kanya ng kanyang pamangkin. Kayo ba maniniwala dyan? Parang ano, parang illogical, di ba? Parang illogical. Kasi kung ang reason mo lang is nanood ka lang habang inaantay mo yung pagboboto ng bagong speakership, ay meron ka namang ibang paglilibangan na maliban dyan, di ba? No? Grabe naman ito. So, panonoodin natin itong video na to at titingnan natin kung anong paano niya ito dedepensahan at aaminin tong video na to. <laughs>
Now showing sa loob mismo ng Kamara. Viral ngayon ang litrato ng isang kongresistang nahuli umanong nag-iisabong sa cellphone habang nasa plenaryo. Kuha yan habang nagbobotohan pa ang mga mambabatas <laughs> para sa bagong House Speaker ng 20th Congress. Pero teka, hindi kita ang mukha. Nakatalikod kasi kaya ang hirit ng netizens,
Hindi pa, nakakahiya yung ganito, no? Grabe, super nakakahiya to. Isang membro ng House of Representatives, ganito ang pinagagawa sa loob pa man din ng Kongreso, di ba? Sa loob pa man din ng Kongreso. Eh, itong isabong na to, mayroong issue to eh, na dapat itigil na to, di ba? Eh, sila yung gumagawa ng batas, sila rin yung lawbreaker, di ba? Grabing gobyerno ngayon. Dapat dito eh, bibigyan ng disciplinary action, di ba? Oo.
name.com. Meron pang mga napagkamalan si Sarangani Representative Steve Chiongbian Solon. Akala raw ng ilan siya ang tinutukoy dahil sa salitang Solon sa isang news article.
Pati yung ito inosente napapagbintangan pa eh.
Paliwanag niya, ibig
<laughs> Di ba? <laughs> Kawawa naman. Oh, walang kaalam-alam tong isang congressman ng Sarangani eh, napagkamalan eh. <laughs> Ang sama naman.
sabihin ng Solon ay mambabatas, hindi yung apelyido. Para sa ibang kongresista, mas mabuting lumantad na raw ang nasa litrato at mag-sorry kahit hindi pa malinaw kung nanonood o tumataya talaga sa isabong.
Eh, imposible naman dito tumatay. Biro mo, diyan niya inuubos yung oras niya sa ano, diyan sa panonood ng isabong na yun, di ba? Kakaya.
Dapat pa rin itong imbestigahan. At eto na nga, lumantad na siya. Walang iba kundi si AGAP Party List Representative Nicanor Briones.
Oy, ang ganda pa ng bigote ni congressman, oh. Ah, yan yung ano eh, yan yung hilig ng mga ano eh, mga betka. <laughs> Yung bigote na ganyan. <laughs> Ay, nako. Pakinggan natin si congressman kung ano depensa niya dyan.
Siya raw ang nasa video pero hindi siya tumatalpak.
Malinis ang konsensya ko, hindi naman ako nagsasabong. Ako, hindi mo ako makikita sa kahit saan sabungan. Meron lang
Hindi ka makikita sa anumang sabungan, pero sa online makikita ka. <laughs> Hindi ka nga doon sa akto. Pero dyan sa online, kitang-kita ka, oh. Oh, tingnan mo, Kong, oh, yan, oh, oh, di ba? Oh.
Nag-message sa akin yung pamangkin ko na gustong mag-invite ng traditional na sabong.
Bo. Bakit pamangkin mo pa yung gusto mong bintangan dyan, Kong? At dapat dyan, yung pamangkin mo na yan, matawag yan, eh, maimbestiga rin kung totoo ba talaga yan. Diba? Sino ba yung pamangkin mo na yan? Dapat matawag yan nang malaman talaga kung totoo ba yung sinasabi, di ba? Di ba, Kong? Di ba?
Hindi naman ako interesado, hindi naman ako nagsasabong. At kung meron man tayong ika nga hindi nagandahan, eh, ay humingi tayo ng pasensya.
Eh, nahuli na eh. Oh, alangan naman hindi mo tanggapin, di ba? Bukong-buko ka na eh, Kong. Bukong-buko ka na eh. Grabe itong online sabong, ano? Kahit dito ka lang nakaupo o dyan sa sulok ng kahit saan man, pwede kang sumama sa isabong, ano? Kahit wala ka doon sa mismong ano. Basta may cellphone ka, makakasali ka dyan sa <laughs> online sabong. At dito man sa sunod na video na to ay bumanat na naman si Sylvester Este, si Senator dating congressman na ngayon ay Senator Erwin Tulfo, na binanatan niya ang dati niyang kasamahan sa Kongreso. Ito, pakinggan natin kung paano ito binanatan ng binalatan na <laughs>
It doesn't matter kung boring yung botohan ng speaker. Magantay ka. Trabaho mo yun eh. There's a time kung sugarol ka, which is bawal, di ba? Sinabi na bawal pag government official ka magsugal.
oh. Actually, mga kababayan, tama naman sinasabi ni Senator Erwin Tulfo dito. Tama yung sinasabi niya dito na hindi reason na naboboring ka o nababato ka ay meron ka nang gagawin na manunod ka ng isabong, di ba? Di ba? Hindi reason yun. Hindi. Pwede ka mag-browse-browse ng mga news page, habang naantay mo yung ano. Pero yung isabong na yun, ibang usapan na yun. Kasi hindi ka manonood dyan kung hindi ka interesado, di ba? At least dito, tama si Senator Erwin Tulfo, di ba?
Eh kung talagang hindi mo matiis yung kati, hintayin mo na lang, di ba? Hintayin mo hanggang matapos yung ika nga trabaho mo sa Kongreso.
Oh, di ba? Kasi masyado namang garapalan, di ba? Halimbawa, kung nag-iisabong talaga siya, eh masyado namang garapalan kung doon mismo sa loob ng Kongreso ang gagawin, di ba? Pwede naman siya magpag-antay pagkatapos nun. O habang andun siya sa sasakyan pagkatapos, pwede siyang mag-isabong, di ba? <laughs>
Or matapos yung trabaho mo sa gobyerno because pinapasweldohan kami ng taong bayan ninyo
Yun. Yun, pinapaswelduhan ka na namin kayo mula sa aming mga taxes, di ba? Hindi ba kayo nahihiya dyan na nasa mga House of Representative? Magtrabaho naman kayo ng matino. Hindi yung ganyan yung pinaggagawa niyo, pinapakita niyo sa inyong mga constituent, di ba? Hindi maganda.
para magtrabaho, hindi para magsugal.
Oh, yun. Andun dyan kayo sa loob ng Kongreso sa inyong pwesto bilang pinagkatiwalaan ng inyong constituent para maging congressman na representative niyo dyan para gumawa ng proyekto sa inyong district, ay hindi kayo andyan para gumawa ng kabalastugan. Hindi ganyan. Nakakahiya. Ano? Okay, so ngayon ay mapanood natin tong huling video dito. Itong video na sa pag-aaral ni kapatid na Jojo. Jojo, shout out sa'yo. Credit sa'yo itong video na to na maganda yung paggawa na yung pagsalaysay dito sa pag-interview kay Attorney Kaufman na lead counsel ni FPRRD dun sa The Hague ICC, Netherlands. Dahil dito ay nabanggit ni Attorney Kaufman dito na maaring pakawalan si FPRRD ng ICC pauwi ng Pilipinas dahil sa kakulangan ng mga ebidensya at mga ebidensya niyang pwedeng magpatunay na pwede siyang mapakawalan ng ICC dahil sa kawalan ng hindi malakas yung ebidensya laban kay FPRRD dun sa mga akusa sa kanya na crimes against humanity. So ngayon panunorin natin at mahimay-himay natin ng husto itong video na to.
FPRRD, malapit ng lalabas? Ito ay matapos ipahayag ni Attorney Nicholas Kaufman na mahina ang ebidensya na ipinalabas ng ICC prosecution.
On the basis of the evidence that we've had to disclose to us, we can argue that various crucial elements of the crimes have not been made out on the substantial grounds standard and ask for the case to be dismissed. The evidence falls broadly into two categories. You have documentary evidence, open source media evidence. Basically, that would be the speeches that the former president gave, which the prosecution are relying on.
Katakan ko
Matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nagpa-file ng kaso.
Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
And then there's the evidence which is derived from witnesses. Now, there are two forms of witnesses, two principal forms of witnesses. You have witnesses who are family members of victims or alleged victims. I say alleged victims because it's the prosecution who has to prove whether or not crimes were committed, not the defense to disprove. And then the second, obviously, category of documentary evidence or testimonial evidence would be that deriving from former, let's say, hitmen, people who allegedly carried out the extrajudicial killings.
Ayon sa datos ng human rights at mga makakaliwang grupo, 30,000 daw ang mga biktima ang mga napatay. Pero nung binasahan siya nung kanyang first appearance, eh hindi pa umaabot ng 100.
Murder of at least 19 persons, allegedly drug pushers or thieves, killed by members of the Davao Death Squad between 2011 and 2016. B. Murder of at least 24 persons, allegedly criminals, such as drug pushers or thieves or drug users.
Bago makarating sa opening of the trial, kailangan munang dumaan sa first appearance, confirmation of charges, at saka opening of the trial. Pero ayon kay Attorney Kaufman, pwede pong hindi na makakaabot sa opening of the trial. Pwedeng ma-withdraw, pwedeng ma-acquit, pwedeng umatras ang prosecution.
We are now in the middle stage. So if this proceeding gets past the confirmation of charges, then it goes to a full-blown trial. Is it correct to understand that there's a possibility that at this point, the case could still be dismissed?
Yes, there is a possibility. As I said, the test is, are there substantial grounds to believe that the former president committed the crimes which he's accused of? That is a lower standard than the standard at trial, which is beyond a reasonable doubt. So, on the basis of the evidence that we've had to disclose to us, we can argue that various crucial elements of the crimes have not been made out on the substantial grounds standard and ask for the case to be dismissed.
Halimbawa na lamang dito sa kaso ni Abu Garda. Hindi natuloy yung confirmation of charges dahil ayon sa pre-trial chamber, hindi sila satisfied at walang sapat na ebidensya. Dito naman sa kaso ni Bemba ay umabot naman sa opening of the trial. Pero sa hulit-huli, acquitted naman siya. Not to mention ng kanyang kaso ay war crimes at crimes against humanity. Dito naman sa case ng Kenyatta ay mismong ICC prosecutor Fatou Bensouda ang nag-withdraw Dahil yung mga biktima nag-fail silang magbigay ng ebidensya. So wala silang sapat na batayan para ituloy ang kaso. Sa usaping interim release naman, dito sa Bemba case, napagbigyan siya ng interim release. At sa dulo ng kasong ito, acquitted. Dito naman sa Gichero case, bago namatay si Paul Gichero, ay napagbigyan naman siya ng kanyang interim release. Ano ang impression ng interim release in general? Positibo po. Once po ang isang tao ay napagbigyan ng interim release, ibig sabihin po nito, hindi po siya threat, hindi po siya tatakas, at mas malaki ang posibilidad na madidismiss, ma-acquit, kagaya na lamang dito sa Bemba case at dito sa Gichero case. Sa katunayan, pasok ang Pilipinas bilang host ng interim release para kay PRRD. Ang problema, kailangan ng approval ng traidor na si Marcos Jr.
What I'm trying to establish is the Philippines is not disqualified on any ground as a possibility for interim release, so long as the Philippine government agrees to it.
Correct, and so long as the prosecution and the judges agree to it.
Yes, of course.
Kung kayo ang tatanungin, mas mabuti na nga ba na makipag-usap dito kay Marcos Jr. para payagan siyang mag-interim release sa Pilipinas? O mas maigi na lang na sa ibang bansa kesa makipag-usap sa isang traidor? Gayunpaman, maraming bala si Attorney Kaufman. Pwedeng hindi aabot sa opening of the trial. Kasi kapag umabot ito sa opening of the trial, talagang tatagal ito ng taon. Pero positibo si Attorney Kaufman na ito ay hindi aabot sa opening of the trial dahil ayon sa kanya, meron siyang bala.
I've been reading up on cases that are pending before the International Criminal Court, and a lot of these cases really drag on for years. How do you believe, do you have an estimate of how long this process could go in case it goes to a full-blown trial?
If it goes to a full-blown trial, unfortunately, yes, it will take a long time, and I don't want it to go there, to get to that point. I certainly do not want it to get to the stage where we have to run a trial. And I have good grounds to believe that that will not take place, but I'm not going to elaborate now. Now, there's another issue which I do want to touch on. You will know that in what are called atrocity crimes, which is basically Article 5 crimes, crimes against humanity or war crimes, People are never released at the International Criminal Court. The fact that we've got this far with a prosecution agreement to at least one state, which has now been frustrated, as I mentioned, is a feat in itself. And we hope to follow that through. We have good reasons to follow it through, and we hope that the judges will accept our arguments on interim release. Let me give you an example. In the Bemba case, the judges heard the arguments of confirmation, changed the mode of liability from one of active participation or perpetration by the suspect to one of command responsibility. And as a result of that, Mr. Bemba was released.
Isa lamang ang ipinapahiwatig nito. Malaki ang tsansa na si PRRD ay makakalaya na.
Sana nga, no, mga minamahal kong kababayan, no, sana nga bibigyan ng interim release si FPRRD kung hindi man siya tatanggapin ng gobyerno ng Pilipinas ngayon na bangag na yun din na nag-traidor sa kanya para dalhin doon sa ano, dahil doon sa dalhin doon sa ICC sa The Hague, Netherlands, ay sa ibang bansa na lang ma-interim, mabigyan interim release si mabigyan ng interim release FPRRD, ano, kasi sana makakalaya si FPRRD dahil kawawa naman, nasa 80 plus na yung kanyang edad, ano. Hindi na nababagay sa kanyang ganyan. At saka itong mga ebidensya sa kanya ay may hina. Yung sabi lang ang inaakusa sa kanya na umabot na 30,000 plus yung kanyang nagurgor, ay hindi naman pala 30 plus, kundi 40 plus lang. 40 plus, hindi 30,000 plus, kundi 40, 48 ba yun? Oh, yung ano sa kanya, allegedly na biktima. So hindi ma-consider yun na crimes against humanity, di ba? Kasi hindi naman yung ano eh, hindi naman yung genocide, no? So mga kapatid, mga minamahal kong kababayan, bago man tayo maghiwalay dito sa video na to, eh, kung bago man kayo napadpad sa aking channel, eh, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para mag-update kayo sa anumang video ang aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Laging panatilihin sa inyong sarili na sa anumang gawain na inyong pang-araw-araw ay huwag kalimutan yung safety first.